Grabe, ang laki ng kahoy mga kabisdak oh. Whoo! Laki. Tabi-tabi po.
Can I get new
<laughs> Hello. So andito kami ngayon mga kabisdak sa Sydney City. Um, namamasyal kami ngayon dito. Naisipan namin ano, uh, mamasyal dito kasi si Gian matagal-tagal nang hindi nakapunta dito sa city. <laughs> Eh ano ngayon, Sabado. Kaya sabi namin punta tayo sa city. So samahan nyo kami mga kabisdak na i-tour natin tong city. Dito babe, doon sa traffic light. So andito kami ngayon mga kabisdak, malapit sa Hyde Park. So yan yung Hyde Park mga kabisdak dyan. Tapos ito pala, simbahan to, Catholic Church. Ano siya? Uh, Saint May Saint Mary no? Saint Mary Saint Mary's Cathedral Church, Cathedral Church. And then malapit lang din to sa opisina ko mga kabisdak, yung building na yan. So yan yung opisina ko. So dito tayo sa Hyde Park. Daan muna tayo sa ano, dyan sa church. Daan tayo sa church mga kabisdak bago tayo pupunta dun sa Hyde Park. Uh, may araw pa naman kaya ayos. So, yan yung uh, Saint Mary's Cathedral Church mga kabisdak sa gilid. Tapos dito Hyde Park. So punta muna tayo dito.
Where's that?
Oh, daming flowers na. So andito tayo ngayon mga kabisdak sa gilid ng Saint Mary's Cathedral Church yan. Tapos yan yung gilid, yan yung ano, Hyde Park. Maraming may banda doon, no? Parang may music festival, something. Punta tayo doon mamaya mga kabisdak.
Na, Buskers.
Yung front mga kabisdak, Saint Mary of the Cross. And then punta tayo doon. Pwede tayo dumaan dito pero doon tayo. Doon tayo.
Look at look at his.
Yan.
What? <laughs>
It's really very old.
Oh, very old. That is Pope John Paul.
Looks like Lolo, is it?
<laughs> Yeah, it looks like Lolo.
Look at his feet, Daddy.
Pope John Paul mga kabisdak.
Daddy, look at his feet. And I look at his feet.
Yeah. He got no shoes.
Yeah.
Ito, statue of Pope John Paul the Great.
Untouch it.
Alright, let's go to the other side. Let's go, let's go. Wow! Ah, ito pala yung ano, pinaka front niya mga kabisdak. So dito dumadaan. Pwede ka dito dadaan. Ah, ito yung harap. Tingnan lang. Ay, sarado pala babe no? Doon nga sa gilid, sayang. So di pala pwede dumaan dito mga kabisdak. Next time na lang kasi malayo-layo yung lakaran nandun sa gilid. Pero ito yung sa labas niya mga kabisdak. Napakaganda.
Mo siguro ng kasal?
Limousine, no? May kinasal kasi kanina dito. Ito yung front ng church mga kabisdak. Napakaganda. Saint Mary's Cathedral Church. Meron akong vlog dito dati, so i-check niyo yung link. Ano yung mga flower to, babe? Ito yung lavender, hindi?
Dili. Ma moms lang siguro na.
Mums?
<laughs> Ang ganda, ang ganda dito. Ang ganda sa labas. Ang ganda ng flowers, no? Lavender to, baby, hindi.
Dili. Purple man tong laban.
Hey, Mama, come here, Mama.
Mmm, smells so good. Mmm, ang bango-bango, ang bango-bango, dila. Daming flowers, oh.
Kamatayo na na.
Oo, hindi na fresh, no?
Nalaos.
Oh, daming flowers mga kabisdak. So ito yung labas ng church mga kabisdak, no? So minsan, especially during winter, merong ano, uh, nag-ice skating dito. So nilalagyan to ng artificial ice. Uh, at maraming namamasyal dito para mag-ice skating. So ngayon, uh, pupunta na tayo sa park kasi walang masyadong ganap dito. Uh, pinakita lang namin sa inyo yung ano, yung church na yan. So punta na tayo dun sa park. Wow, you can run.
Be, be careful ha.
Oh, what's that? <laughs> So dito mga kabisdak sa park, maraming mga turista dito.
Okay.
So is isa to sa pinakasentro ng Sydney. Yung background natin is ano yan, yan yung church doon tayo kanina. So mamaya pupunta tayo dun, you know, yung fountain. Alright, alright. So ito yung Sand Fountain nila mga kabisdak. So merong uh, tumutugtog dun. Ano yan sila mga kabisdak? Buskers. So bali grupo lang yan sila. Tapos gusto lang talaga nila mag-perform in public. Tapos may bucket, kita nyo may bucket sa harap. Kung gusto nyo magbigay ng coins, pwede.
Ah, uh, we sit on the on the on the chair na lang.
Pala yung sikat na Sydney Tower mga kabisdak. So pwede, pwede kang ano, uh, pumunta dyan. Meron, merong bayad, hindi ko lang alam kung magkano yung bayad. So merong restaurant sa taas, observatory, yung ganun. So pag andyan ka sa taas, kita mo yung buong Sydney City. Ah, diretso lang dun, diretso. So pag lakarin mo yan diretso dun mga kabisdak, papunta yan sa Darling Harbour. Kunti lang yung tao ngayon mga kabisdak kasi meron pang ano nga yung sa COVID nineteen. Pero at least improving na siya kasi wow. <laughs> Kasi yung mga nakaraang months, nakaraang araw, wala talagang tao dito. Woo! Come on, dance. Come. Come here.
I know, Mama. No, that's it.
<laughs> So pupunta tayo dyan mga kabisdak. So paglabas natin dito sa park, ayan, nakita niyo yung intersection dyan, yung may traffic light. Traffic na naman dyan mga kabisdak. So establishments na naman yan, mga building. So lalakarin natin yan, diretso tayo dun, pupunta tayo sa Darling Harbour. You want to play?
Yeah?
Play chess?
Yeah?
Huh? May chessboard mga kabisdak.
Oh, <laughs> so andito kami ngayon mga bisdak kasi sabi ni Ami, isa daw sa dream niya nung student pa siya is maglakad-lakad kami dito pag nakagraduate na siya. So ngayon, uh, gusto eh, ito pa rin natin yung pangarap ni Ami na maglakad-lakad dito. <laughs> Ito yun, George Street. Alright, let's go. Westfield Mall pala ito mga kabisdak. Yan oh. Yan tower oh. Yan yung tower. Marami na talagang tao ngayon dito sa Sydney mga kabisdak. Pero kung napapansin, yung napapansin ko, konti lang yung nagsusot ng mask. Kami, wala din kaming mask ngayon. Punta tayo dun, may busker.
Why does that
Alright. Ako?
All I wanna do.
Relax. <laughs> Ang galing. Grabe. <laughs> Ang galing.
Pilipinas Got Talent pa.
Galing mga kabisdak, ayos. Galing mga kabisdak, magaling, magaling. Para siya ano, Australians Got Talent. <laughs> May basurahan. So yung tawag sa talent niya mga kabisdak is ano, beatboxing. Yun mga kabisdak, oh, theater. So meron mga nagpe-perform dyan, yung mga performers. Andyan si ano.
Sanina magtarong na no.
Ay oh.
Ay murag nay nanay kuan ba?
Wow. Super cute na sasakyan. <laughs> Alright, alright. So ngayon mga bisdak is uh, dito tayo ngayon sa loob ng Queen Victoria Building. Uh, very ano historical and dramatic na building to dito mga bisdak. So so merong malaking Christmas tree dito mga bisdak, yun no.
Naghiwi-hiwi.
Tingnan lang natin saglit. Ito pa rin tayo mga bisdak no sa Queen Victoria Building at andun yung big Christmas tree. Whoa! A rocket Christmas tree. <laughs> Wow! Yeah, look look up. Oh, so ito yung mga bisdak.
Recycle ang iyang team ba?
Ha?
Mga chair, mga recycle.
Wala mga bisdak. So, yan yung school mga bisdak.
I thought.
Ito mga kabisdak. So ito yung school ni Ami dati nung bagong dating kami dito kasi di ba student visa. So dito siya nag-aral, itong buong building na to. <laughs> Close.
I go, Daddy, go.
This is where Mama went for school. So nalala pa namin mga kabisdak dati, dyan, dyan sa hallway. So dyan kami nagpapalit kung sino yung magbabantay si G, kay Gian. So less than one year old pa si Gian nun, tapos dinadala ko dito kasi ako pupunta sa trabaho tapos si Ami.
Mo top diha.
Ah, so malapit na tayo sa Darling Harbour mga kabisdak. Maganda din yung sa Darling Harbour. Dito tayo ngayon mga kabisdak sa Darling Harbour. Andun yung ano, yung Sea Life Aquarium. What are you looking at? <laughs> What are you looking at? Wow, grabe, ang ganda. Ang daming yacht, oh. May nagpa-party. Tapos alam niyo yung bridge na yan mga kabisdak. So yung bridge na yan, uh, bumubuka. <laughs> Ano bumubuka? Nag-open yan mga kabisdak. So halimbawa merong barko na dadaan sa gitna na malaki.
I will go.
So nag-open yung bridge na yan.
Wait,
See? See that one? See? There's a lot of boats. Woo! Mga bisdak, so marami ding uh, restaurant dito tsaka mga pub, yung kainan, inuman. So ngayon, uh, kakain muna kami mga kabisdak. So kain muna tayo mga kabisdak, kain muna, kain. Where? That one, oh that one. I tried eating there one time.
Lami.
Nakalimutan. No, I didn't.
yeah, look what you guys.
Oh. Ah, Daddy's sleeping.
<laughs>
Mm.
Don't.
<laughs>
Okay, just wait a bit.
I want cheeseburger. Daddy, I want cheeseburger.
Alright, you want Daddy's burger? Okay.
<laughs> Look at you, Mom. I can't do this. I can't do
Mm-hmm. Gian like his ice cream. Uh-oh.
What, Daddy?
We're going to the fall now.
Mommy, look at the Ferris wheel.
Where's the Ferris wheel?
Hey, look at the Ferris wheel.
Wow! Oh yeah. So yun mga kabisdak, merong Ferris wheel.
Mama, I'm gonna go on the...
Pero ma'am nang mahal, no?
Ah.
Until Okay, I think we're going.
Going where?
Uh, I think we're going the face.
Going to Paris.
<laughs> Hi guys!
Hi guys.
<laughs> Hi guys! We're going on Triple Gear!
<laughs> Bye-bye. Bye. Uwi na kami mga kabisdak. Bye-bye. See you sa next vlog. Thank you.